Hello, Shazams! Ngayong araw nga'y samahan niyo ako malate at mag-bag raid sa aking mga kaibigan. Nakita ko nga yung kaklase ko dito sa pila kaya hindi tayo sisingit for today's video. Shoutout nga kay kuyang nasa likod, bakit ang lungkot-lungkot mo, charis. Sa wakas nga ay dumating na rin yung eroplanong sasakyan namin. Fast forward nga ay nasa campus na kami at alam nyo na, for the handout sa mga person. Yung akala mo ngang late ka na pero mas may late pa pala sa inyo. Kuya, bilisan mo, 1 minute na mu. Yung tipong 1 minute na lang pero nasa third floor pa yung klase nyo. Ay talaga naman lahat ng inaral ko, hindi ko na kabisado, charis. Pero hindi ko alam kung kailang nag-fourth year student ako, dun pa ako tinamad ng sobra. Kaya sinasabi ko sa inyo, wag na wag niyo akong gagayahin dahil pumapasok lang ako para sa attendance. Buti na lang nga nang pagpasok namin ay wala pa si sir sa classroom. At sa wakas, nagsibangunan na nga yung mga kaibigan ko sa mga pinaghihigaan nila na kompleto rin ng Powerpuff Girls. Ay rugo, may dala pang virus yung kasama namin. Diyos ko, maawa ka naman, gusto pa naming matuto. Na kahit na walang pumapasok sa mga utak namin, pipilitin ko.
Yan, magba-bag raid tayo, guys. Maingay yung mga kaklase namin. Yan. Yan.
So, yan, guys. Mabuting estudyante, module, cellphone, wallet.
Mabilisang bag raid lang, guys.
<laughs> Yeah, boy.
Makipag ano, guys. Sorry.
Charger. Yun lang. Ay, alcohol.
Tsaka mga dumi-dumi, guys. Mabilisang bag raid lang to, guys.
Suklay. Wala na.
Oh my God!
So, this is my bag.
Bilisan mo.
<laughs> Oh my God.
Bag raid na mabilisan, guys.
Power bank and mini fan. Where's my mini fan? Mini fan, makeup kit, and also ball pen. And, oh, para di ka na mahirapan.
<laughs> Labas mo lahat.
Oh my God.
Ayan, handout.
Yan siya, of course, wallet. We need this one. Pamaypay kasi mainit sa school. And lastly, alcohol sanitizer.
Ba't may condom?
Condom. <laughs> Pampabango ng hininga. Ha? Ay guys, nakalimutan ko. Vape.
<laughs> Okay, next. Next.
Ay, na ako, di ba?
Ulit. Game.
Payong. <laughs> Pipi yata ini yung sasabi. <laughs> Oh, may pay. Sorry guys, hindi kasi siya nag-grade 2 eh. Ayan, nangungupo pa siya. Okay. Wallet. Tissue. Pabango, tissue. Pabango. Bag. Ayan. Ano yan? Pulbos, lip tint. Guys, may pagkain pala siya dito, guys. Hindi niya kami binigyan. Handout. Tsaka dalawang ballpen na napulot niya lang. <laughs> Charis. Wala na. Ay! Yan, nahulog pa. Mabilisang ano lang yan, guys. Ano yung pa? Ito yung bag ko sa school, guys. Siyempre, yung mga pampaganda natin, essential yan. Tissue, napkin, kahit hindi tayo nagme-mens ng 5 buwan. Ayan, wallet. Wallet reveal. Walang laman yan, guys. Uy! Ano to? Ayan. Ballpen, suklay, pamaypay, yellow paper, handout. Ayan. Yan, wala na. Walang kwenta.
Pauwi na nga kami ng mga oras na to, pero meron akong di inaasahang nakita sa video.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die.